Umaga po sa inyong lahat. Nakapag-file ako. Ako yung ika-19 na kandidato na pumila para sa senador. Ako'y pumila sa ilalim ng dati kong partido, Nacionalista, pero hindi po ako kaalyado ng anumang pangkat, anumang sektor, anumang grupo. Kaya tinataya ko na ako'y mananatiling malaya at matatag. Sa inyong lahat, sisikapin kong sagutin ang inyong mga tanong, pero hindi ko alam lahat ng sagot. This is a work in progress. This is the first time I've ever done this. But I have not resigned my old party, the Nacionalista Party. And the only thing is that I will not constitute a part of the administration alliance to allow me to work together with every sector, to be able to cross the line and to get things done. So, eto po ang aking pinipilit gawin.
Hi, ma'am. Good morning. Ma'am, pero can we just be clarified?
Aba.
So, yung tama bang sabihin na nag-beg off kayo sa endorsement ng administration coalition?
Ganun na nga. Kasi baka magkaroon ng iba't ibang kulay at hindi maari masara yung pinto sa iba't ibang sektor. Mas maigi na. Alam naman natin ang halalan, madugo, mainit, mabagsik ang usapin, mas mainam na wala akong kalaban. Ayoko kasi ng ganun. Ang nais ko talaga, hindi tumahak ng dalawang ilog, kundi maging yung iisang ilog, ang malaking tubig, ang dagat kung saan magtatagpo lahat ng ilog. Para makausap natin lahat ng sektor, tatayo ako ng mag-isa. At yung NP, dati ko na kasi partido yon at wala naman tayong nakikitang sabit sa hinaharap.
Opo, pero Sen, bago po yun, nagkausap muna kayo ng presidente na i-discuss niyo po ito sa kanya.
Wala nangyari kasi, sabi niya, paano ba ito kung magkaroon ng, siyempre, yung banatan kapag eleksyon, di ba? Birahan, may laban-laban. Eh, napaisip ako eh. Sabi ko, eh paano kahit hindi ako ang magsalita ng maanghang o mag-insulto o kutyain yung sino man, Okay lang yun. Ako kaya kong hindi gawin yun kasi hindi naman ako palaaway. Sabihin na na ako'y matapang o di kaya mataray pa. Okay lang. Pero hindi talaga ako palaaway. Eh baka hindi ko matiis kapag maanghang na yung sinasabi tungkol sa iba pang sektor.
Ma'am, one last from my end.
Po.
Pero bukas po kayo sa possible endorsement, halimbawa po, na kaibigan po ninyong si VP Sara dahil may Hugpong siya na malaki ring partido.
Hindi ko alam, hindi ko pa napapag-usapan yon. Ang akin lang, pinili ko na maging malaya para hindi na ako kakampi kanino man, laban pa sa iiba, eh mas maigi na. Piliin na lang natin ang sambayanang Pilipino.
Kung sakali magkaroon ng endorsement sa pagitan po ni VP Sara at sa inyo po, tatanggapin po ninyo, ma'am?
Hindi natin alam ang hinihiling ko, yung endorsement ng lahat. Sana talagang tuloy-tuloy ang pagsusuporta at pagmamahal sa akin kanina sa labas, napakainit. Pero nagdatingan yung iba't ibang panig mula sa Ilocos Norte, yung aking mga mayor. Pagkatapos dumating din yung mga IP namin, yung mga Tinggian, yung mga Igorot nariyan sa labas. Natutuwa naman ako dahil andyan yung endorsement ng iba't ibang senior citizen, yung ating mga TODA, yung ating mga young farmers at kung sino-sino pa. Kasi sa pakiwari nila, kahit papano may nagawa naman tayo, higit sa lahat sa mga magsasaka.